Hello for today's video. Ayan mga idol, mga guys, nag-repair tayo ng ating uh, preno at saka yung mga lining. Ayan mga idol, umuulan at kanina pa umuulan mga idol. Basang-basa na tayo. Tingnan yung itsura natin, no? Itsura natin para tayong ano, para tayong siw mga idol. Ayan, shout out po mga idol sa inyong lahat, sa mga driver pa natin, shout out po mga idol. Ayan, tamang kuting-ting tayo mga idol. Ayan, makikita nyo, binaklas ko na yung mga gulong. At ito na yung mga gulong mga idol, oh, na binaklas ko. Bali, pati doon sa kabila, at binaklas natin. Pakita ko sa inyo. Grabing putik. Grabing mga putik mga idol. Grabe. Ayan, oh. Grabing umu, grabing ulan mga idol. Ayan. Ito, bali ano na siya. Matagal ito mga idol na stock. Halos ilang buwan. Kaya chichikapin natin yung ating mga preno para tayo safe sa pagbibiyahe. Ito mga idol, oh. Tiyaga tayo kahit na ulan. Tayo ay nagagawa. Kanina pa tayo dito nagagawa mga idol kasi wala naman tayong ginagawa. At nagpaulan na tayo. Ngayon may nahantay tayo, hindi pa dumarating. At hindi pa tayo nakain ng tanga ng tanghalian. Kaya magandang hapon sa inyong lahat. Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out po sa inyong lahat. At maraming maraming salamat sa inyo mga idol sa panonood ng ating munting vlog at walang katuturan na vlog. <laughs> Ayan. Yan, shout out po sa mga Bicolano dyan, shout out sa mga Bisaya, mga driver, shout out sa inyo mga idol. Musta? Musta ang hapon natin? Dito ay maulan mga idol, grabing ulan. Ngayon ay kukuting-tingin natin to. Bababa natin to. Ayan o. Bababa natin yan. Lock. Yan, shout out po sa mga taga Bulacan dyan, sa mga driver, sa mga uh, vlogger ng Bulacan, Bulacan. Shout out po sa inyo mga idol, mga guys. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Tayo ay wala sa mabuti dahil umuulan na yan, oh, umuulan, oh. Umuulan mga idol. Ayan mga grabe putik, oh. Grabe putik mga idol. Kabilaan, grabe. Ayan, oh. Makikita nyo putik. Pati dito sa aking harapan putik. Pati mukha natin, mukha ng putik. <laughs> Ayan. Hello mga idol, shout out po.
Maraming salamat sa inyo sa mga tracking dyan. Shout out. Kumusta mga idol? Magandang maulan sa inyo lahat. Ayan. Pakita yun sa sasakyan ko. Tingnan nyo. Basang-basa na. Bali mga idol, ito lahat to babaklasin ko. Pati itong differential. Bali doon sa unahan, nabaklas ko na eh. Sa unahan, nabaklas ko na. Ayan, pakita ko. Ayan, nabaklas niya, nabaklas ko na. At ito yung mga gulong niya. Ayan, ah, gulong. Uh, baklas ko na lahat yan. Nung isang araw pa yan. Ayan, ito naman sa kabila, nabaklas ko na. Ayan. At wala na siyang gulong. Isa lang ang gulong nito kasi pinagkukuha na nila. Ito, babaklasin ko din yung gulong nito, loader. <laughs> Napakahirap lang magawa dito mga idol, mga guys, kasi nung una maputik. Ang hirap. Hirap mag, uh, magpwesto. Hirap pa kumilos. Ngayon ginawa ko yung dump truck kanina kasi tagas yung brake fluid. Ayan mga idol, ito sa brake fluid tumagas. So inayos natin kanina. Ang hirap dito mga idol kasi ayan oh, ang hinaga, inihiga natin po ah, tubig, putik, ayan oh. Pagkahirap kumilos. Kaya ang hirap. Ang hirap magawa pag ganito maputik. Napakahirap. Kasi unang-una, lupa. Lupa to sa mga bato-bato. Mas maigi sana, okay lang sana kung uh, flooring ang ating pinagagawa. Uh, kapag kilos tayo ng maayos. Pag ganito, matubig na. Ayan na mga idol, na bali na ba nabaklas ko na. Ayan, di ko na pinakita kung paano po binaklas kasi haba po ang ating video mga idol. Ayan oh, nababa ko na. Mabigat yan. Isa ko lang yan, uh, ako na mag-isa na nagbuhat yan dito, galing dito. At yung mga bearing. Bali ito mga idol, uh, titingnan ko yung mga rubber cap niya kung may mga tama. Saka ito, yung mga manipis na, papalitan na natin mga idol. Uh, hirap mga idol. Yan mga idol, maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga subscriber ko. Thank you, thank you sa inyo mga idol. Maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood ng aking uh, vlog mga idol. Thank you po. Maraming salamat po sa inyo. Bye bye. Uh, thank you. Thank you. Bye bye. Love you.